Hi po, anong pinakamahirap na subject sa H U M S?
Ano po? Yung Catch Up Friday.
<laughs> Hi guys! Good morning everyone! For today's video, tatanungin natin ang mga kaklase natin kung ano ang pinakamahirap na subject sa H U M S. Let's go! Hi po! Para sa iyo, te, ano ang pinakamahirap na subject sa H U M S? Sige na!
I M ba? Para sa akin na lang.
Thank you! Hi, te! Para sa iyo, ang pina- ano ang pinakamahirap na subject sa H U M S?
Ngayong sem?
Oo. Hindi, I mean, kahit buong sub, kahit buong sem. Physical science. Hi, te! Para sa'yo, anong pinakamahirap na subject sa H U M S?
Lahat.
Lahat! Hi, te! Ano ang pinakamahirap na subject sa H U M S?
Lahat eh.
Lahat daw! Hi, te! Huy, te! Tingin ka naman, te! <laughs> Grabe yun, makamahiyain. Ano pinakamahirap na subject sa H U M S?
Lahat po.
<laughs> Hi, Miss President. Huy, Miss President, harap ka naman. <laughs> Ano pinakamahirap na subject sa H U M S?
Hindi ko po alam.
Ha? <laughs> Miss, may tanong ako. Ano pinakamahirap na subject sa H U M S? Taksan mo.
Wait lang.
<laughs>
Anong, ano pinakamahirap na subject?
Sa H U M S. Ha? Ano? Ha? Ma? <laughs> Po, ano ang pinakamahirap na subject sa H U M S?
Ano?
Kulmin. Hi po, ano ang pinakamahirap na subject sa H U M S?
Ano po? Yung Catch Up Friday.
<laughs>
Ano kasi, hirap magbasa.
Oh, yeah.
Basta mahirap.
Um, that's it guys. Natanong natin ang ilan sa mga kaklase namin kung ano ang pinakamahirap na subject sa H U M S. And they say some other students, hindi daw nila alam. Yung iba naman, M I L, yung nagsagot pa ng culminating at saka Catch Up Friday. So, hope you like this video. Thank you for watching. Bye!